Hi guys, nagbabalik ulit ako, part two. Um, dito ako ngayon sa upuan. Napagod na ako maglakad. So, lapit lang to sa bahay. Yung sa likod na yon, bahay na namin yon. Um, nasa part lang ako ng Golden Gate Park. And then, eto, tambay lang. Habang nag-aantay ako matapos yung laundry ko, nandito lang ako. <laughs> Gusto niyo ng flowers? To, pinick up ko lang sa one of sa mga bilihan. I mean, di si bilihan. Yung mabiling lugar dito. Yung mga ginagawa doon sa likod ko. I mean, siguro pinapaayos na nila, pinapalawak na nila yung kalsada. Sayang, wala akong photographer dito. Kawawa. Ako lang mag-isa talaga, promise. Pero okay lang. <laughs> Abangan niyo yung music video ko. Malapit na. Malapit na yung music video ko. Saka yung sa ocean. Nako, grabe. Natutuwa talaga ako sa nakasama ko sa video na yon. Grabe, ang saya. Abangan nyo. And then yung album ko, ma-release na siya. Lahat. Comment ha, sa message. Salamat din pala dun sa mga friends ko na patuloy na sumusuporta sa akin. Okay. <laughs> Wala akong magawa, tambay lang ako. Lagi lang ako dito. Actually, mm, part lang to ng table na kung may mga magpipiknik or whatsoever, nandito lang ako. Magulo pa buhok ko. Gusto ko na magpagupit. Okay. Paalam. Comment na lang ha, saka subscribe. Paalam. Chinito Boy.